Five, four, three, two.
Yo, what's up, what's up, what's up, mga idol? Kumusta na naman ang mga araw natin dyan? At isi-share ko sa inyo kung ano yung hanapbuhay ng mga tao dito at kung anong meron dito sa Licon. Kung napapansin nyo dito sa video ko ay nakikita nyo yung mga bangka na yan at hindi na kayo dapat magtataka pa. Dahil yan ang ginagamit nila na pangunahin hanapbuhay nila, ang tulad ng pangingisda. Yes, tama po yung narinig nyo, mga idol. Yan po ang isa sa kinabubuhay ng mga tao dito, hanapbuhay nila, ang mangunguha ng isda sa kalagitnaan ng dagat. Kung sa amin naman ay bukid na tinataniman ng palay, dito naman sa kanila ay dagat kung saan mayaman sa mga isda. Dito, guys, ay napakamura ng isda dito kasi kalahati ng presyo sa mga merkado. Halimbawa lang sa tulingan. Kung ang tulingan ay 1 kilo ay 200, ay dito, guys, ay 100 lang. Fresh na fresh pa kasi, guys, kasi dyan mo lang aabangan sa gilid. Katulad lang dito sa nakikita niyo na napakalaking cottage. Kung gusto mo dito magtambay o upo ka lang, or gusto nila abangan yung mga taong nangingisda, pagdating dyan ay ang karamihan ay bumibili na kasi siyempre ibibenta rin naman yon. Ang pangalawang hanapbuhay nila dito na nakita ko ay pagkukupra. Kasi pag tinatanaw mo yung mga bundok, maraming puno ng niyog dyan. Yan po yung pangalawang hanapbuhay ng mga tao dito. So siguro naman yan, nakikita niyo yung mga puno ng niyog na yan. At isabay mo pa yung mga kahoy, guys. Siyempre kahit saan tayo may kahoy. May mga puno, basta probinsya. Pero dito sa mga nakikita ko ay pwede nila ibenta yung mga kahoy na panggatong. Kasi dito sa natatanaw ko na bundok na nakapaligid dito mismo sa barangay na ito ay maraming kahoy. At dito pa, guys, ay nakikita ko rin, nag-aalaga sila ng mga kambing dito. Kahit na mabundok man ito o madagat. Yun lang ang alam ko na hanapbuhay ng mga tao dito. Tapos dito, guys, ay napansin ko pa rin, dalawang bundok ang nakapaligid dito sa mga bahay na ito. Tulad nito, guys, may iba tayo ha, kasi nahuli sa video. Ito yung isa sa pinakapangunahin mga hanapbuhay ng mga tao dito. Dito, guys, yung mga bahay dito ay hindi lahat ay semento. Tinanong ko doon, guys, yung ibang tao. Nagkausap kami, tinanong ko siya. Kasing edad ko rin yung nakausap ko. Ang tinanong ko sa kanya ay, sa buong buhay mo, ano yung nangyari dito na hindi mo makakalimutan? Sabi niya, wala pa naman, sabi niya. Yung nanay lang namin ang naka-experience sa nangyari dito Na nakakatakot. Kasi sa generation ko, sabi niya ay wala pa naman. Naitanong ko guys kasi nakakatakot rin pala. Paggabi kasi tuwing naririnig ko yung mga alon, pakiramdam ko kulog or umuulan sa kabila. Grabe guys, ang lakas ng alon, ang laki, yung tunog niya. Nakakatakot rin pala manirahan sa tabi ng dagat. Kasi guys, mismo sa gilid ng dagat po itong mga bahay na. May nakapaligid lang ng dalawang bundok na matataas. Dati nung pumunta ako dito, year 2007, ay naakyat ko yung bundok na yan. Napakaganda tingnan kapag nasa itaas ka na. So yun lang guys ang mga hanap buhay ng mga tao dito na nakatira sa Barangay Sitio Licon, na katabi ng Pinansaran. Anyway guys, nakikita niyo naman yung mga kasama ko dahil isa akong taga-videographer. Ito na naman ako, hindi naman ako nakikita eh. Ako yung mga photographer nila. Pangalawang araw ito guys ng umaga, alas 7 kung hindi ako nagkakamali. Kung mapapansin niyo yung araw, hindi pa nakikita. Kung nakikita niyo yung bundok na yan, dyan ako nakaakyat nakaraan 2007. Nang araw na yan ay nagpaplano kami kukuha ng buko doon sa niyugan ng nanay ng classmate. Kasi may mga niyugan rin sila dyan. Kaso, kinulang ng oras. Kasi sa kanila naiisip, paggabi na. So ayun, naudlot sa wala. Anyway guys, yung nakikita nyo na tulay, dyan ka dadaan pag mataas na yung tubig. Semento po yan guys, pero naputol kasi hindi pulido yung pagkagawa. Yung sa gilid ay bamboo lang. O, makikita niyo. Ito guys ay pangalawang araw namin morning. Kaming matatanda ay first time namin maligo dito. Tinapat namin sa umaga. So dito kami maliligo sa may agusan na ito. Nagtataka ako, ba't pumapasok yung tubig dito? Basta dito kami naligo una kasi ang linaw, walang alon. Dito sa kabila, ang daming alon. Kaya mamaya-maya dyan kami maliligo. Dito banda sa kaliwa. So ngayon, sa kanan muna kami. So sisimula na kami maligo. Dito ay mahangin kasi morning na morning, malamig yung tubig at sinasabayan pa ng hangin. Bago ko nga pala makalimutan guys, dito sa Barangay Sitio Licon, pinansin o napansin ko sa bahay dito ay hindi umabot ng 20. Maliit man guys kasi magkakatabi-tabi yung bahay. Kung mapapansin nyo dito sa video na ito, nasa kanan, yan o. Tapos dito naman sa kaliwang bundok na ito ay nakapaligid dyan yung gagawin kalsada. Nahukay na guys, pero hanggang doon sa Pinansaran pa yung kalsada na putol. Dahil siguro kinulang sa budget. So ito na ang pinakahihintay natin kasi nasali ako sa video. Hindi naman puro sila lang nakikita sa video. Siyempre sasali ako kasi sa akin ang vlog na ito eh. Sa tatlong gabi, sinulit namin yung mga araw kasi sabi ko baka matagal-tagal pa bago kami makabalik dito or makapunta ulit. Kaya pagkakataon na to para i-enjoy ang bakasyon. Kung unlimited wave Alon ba? Ayan, ayan na sila, oh. Ayan pa, oh. Sila lang ang mga bida kasi sa kanila yung cellphone. Hawak-hawak nila, sila muna ang mag-ooperate. Panoorin nyo na lang sila dito. May mga selfie pa yan na magaganap, guys. Oh, tingnan nyo. Yung panay post sila pero pinilian lang pala. Kung naka-20 post sila pero tatlo lang yung in-upload. Ibang post na naman. One, two, three. Aba, aba. Ay sige, pagpatuloy mo yan, Lai. So habang nagpo-post-post sila, dito naman banda sa kaliwa ay kami yan, naliligo kami, ayun kami, oo, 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 nandiyan ako. Siyempre, hindi naman mawawala si Bulilit dyan, eh, ayan. Ang mga bata talaga ang pinagka nag-indan. Ayan si Bulilit, oh, ayan. So, dito na tayo sa pinakamalalaking wave. So, sige, pakinggan nyo na lang yan. Halos mahampas kami dyan. Dito, guys, ay nakahalos 2 oras kami. Naligo kami ng mga 7, tapos umahon kami sa tubig ng mga 9. So, panoorin nyo na lang, guys, itong video na ito.
Eh, kami piyagit siya. Lagaw.
Ilay.